Dami nila mga transient, oh. Ang gaganda ng mga transient nila rito. Iba-ibang kulay. May blue, violet, pink, yellow, orange. Hanap ko yung zipline eh.
Sa lahat pang darating.
Ayun. Ito siguro. Nak naman eh! Tingnan namin dito. Ah, dito pala yung swimming pool. Asan kaya dito yung zipline? Dito yung swimming pool. Sa baba. Ano, hindi ka na makababa. Baba! Halika dito. Baba! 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 Uy, very good ah. Ay, galing ah. Marunong bumaba ang negra. Ay, ang galing ah. Ay, ang galing ng negra ko ah. Ay, ang galing ng negra ko ah. Oh, daig kayo ng negra ko. Marunong bumaba sa hagdan. <laughs> Ang galing ng negra kong bumaba sa hagdan ah. Baba na, negra!
Negra.
<laughs> Luna po ang pangalan niyan, kaya lang tinatawag kong negra.
Porket maitim lang po ako.
<laughs>
Porket maitim lang po ang balahibo ko.
Baba na! Kung ano-anong tawag namin, anino. <laughs> Ah, baba na, negra!